Pagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipin notification bell button para kayong updated sa aking vlog na aking upload sa YouTube. Ay mga kapaders, ilang araw tayo hindi nakapaglaot mga kapaders gawa ng trangkaso. Binisita kami ni Kadivers Rico saka ni Kadivers Ingo gawa ng trangkasong yan. Kaya hindi tayo nakapaglaot mga kapaders. Pati yung aking buto sa tenga mga kapaders masakit din. Gawa tayo ng pigsa. Pero okay na mga kapaders, nagkakalma naman. Diyan na kami sa malapit matis yung paglaot ni Kadivers Rico. At para makadala siya ng kahit konti na naman dyan. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga di-skip ng ads, maraming salamat po sa inyo. Abang pala sa aming pag-live mamaya, God bless, ingat po palagi dyan.
Panibagong adventure tayo at panibagong sisid mga kapaders. Itong tayong alisin ko muna. At meron akong isdang papanain sa butas. Ito pang isa, alis at baka matinik ninyo ako. Ay mga kapaders, nandito sa butas at ipapanain. Nakasuot, naroon, surahan, nakatalikod sa atin. Bahala na kung hindi tamaan. Lagata ka dyan. Ayos to, kwartan lina ito mga kapaders. Unang pa natin, surahan kagad nagpakita. Tagong-tago ngayon ng mga isda sa butas, palibasa nakulog at nakidlat mga kapaders. Ganyan talaga pagbuwan ng habagat na para kulog at para ulan din. Nakakapanibago talaga pag galing sa trangkaso. Uy, naroong balangitan or igat kung tawag sa ibang lugar. Tumago lugod. Naroon nakalabas ay ungos. Dito sa kabilang butas ating iikutan mga kapas, baka mayroon nalampasan na butas. Eh wala talaga. Doon talaga tayo mapana pag nakita natin uli mga kapaders. Balik tayo uli. Oy, wala na mga kapaders. Ay, alam ko na. Papanaan ko muna ng isda mga kapaders. Ito. Suga. Ayan, malansa ng butas mga kapaders. Ito, ating babahog. Malabas sa butas yun. Ating babalikan. Uy, naroon mga kapaders, yung ulo naglabas na. Ayan, ating babahugin. Na ito pagkain, ito ang kainin mo. Isda na suga na pinana ko para sa iyo. Sige.
Kainin mo ito, kagatin mo. Ating uutuin mga kapaders, palaglabas yan ng kalahating parteng katawan yan, saka ating papanain. Ayaw kumagat dito sa ating isdang pinana. Busog pa yata itong balangitan na ito, ayaw kumagat. Ayan mga kapaders, kinasa ko na ang pana, papanain ko lang ito, ayaw lumabas sa butas. Yun, humarap ka sa akin. Ay, ito pagkain. Papanain ito sa parteng bibig mga kapaders. Konting labas pa. Labas pa ng konti. Ayan na. Sige, labas pa ng konti. Huli ka. Yun, sa pisngi tinamaan mga kapaders. Oh, huli ka na. Ayaw mong kumain sa pain ko ha. Mayroon naman tayong daingin bukas. Masarap itong pinrito pagkadaing. Kahit sariwa, gagataan, masarap ito. Huwag ka na magpilit tumakas. Hindi ka dyan makakabot sa pana kong yan. Magandang pagkatagka sa iyo. Nagpatulong nga pala ako kay Kadabers Rico. Pagpatay na ito mga kapaders. Papanain sa parteng ulo yan. Yun, sala, hindi tinamaan. Yun, tinamaan din. Uy, masamang tama kagad mga kapaders. Yun, pangalawang pana. Uy, nagsabit na sa pana ako. Kasamahan yung aking isdang pinain. Dadaing nga pala ito na mabukas. Ayos na ito, patay na rin mga kapaders. Uy, na ito, nakapana si Kadebs Rico ng taligbago dito lang sa karatig ng ating pigpapana ng balangitan. Hanap tayo uli. Uy, naroon na naman, nasa madilim na butas na naman, nakasuot ang kanuping. Huli ka dyan, nagitik natin. Mayroon naman tayo pambinta bukas, pambigas. Naroon pa sa butas, taligbago. Lagata ka dyan. Malapad na rin ito taligbago. Ayos ito, taligbago sa kanuping. Buti na lang dito sa Bahura, kahit maliwanag ang buwan, maamo ang isda, nakasuot laang. Hanap tayo uling isda mga pana, sana mayroon pang kasamahan yung kanuping. Naroon, nasa butas uli mga kapaders. Malaking kanuping ito. Huli ka dyan, hindi pa natin nagitik. Nasa may parteng palikpikan ko pinatamaan. Yan, sige dugo na mga kapaders. Ayos itong pandagdag ng pambinta bukas. Salamat Lord na marami naman, walang sawang pasalamat. Hanapan ko pa ito, baka mayroon pa makasamahan. Naroon, isda mga kapaders. Uy, na ito. Itong unahin ko muna, malapit sa akin. Malaking snapper. Gitik, sentido ang tama. Kwartan linaw na ito. Yung isa pa mga kapaders, kakasako ang pana. Na ito na, papalapit sa akin. Nakapunit yan. Nahamay ating ulitin mga kapaders. Huli ka na dyan. Di ka dyan makakatakas. Aroy, nakapunit pa mga kapaders, nakabunot. Oy, sabog ang tiyanan. Huli ka na rin. Di ka na makakatakas dyan. Reject na ito mga kapaders. So, wasak ang tiyanan, labas ang bituka. Pang-ulam na lang ito bukas na umaga. Hamal yan. Sayangan, sabli ang pagpana ako. Mahirap pumana pag may isda ang stainless. Naroon pa sa butas, may nakasuot na isda. Ating rambangin panain mga kapaders. Huli ka dyan. Anong isdain kaya ito? Oy, tibos or bibiya. Kontento na naman bukas ang aking inakay. May pang-ihaw na naman. Hanap tayo uling isda dito sa butas. Naroon, may nakasuot. Sibungin, lapu-lapu.
GT ka dyan. Woo, kwartang linaw ito. Salamat Lord na marami na naman. Nakalapu-lapo tayo uli. Ayos itong pandaradagdag pambigas pag ito na ibinta. Wala pa kasi nung natabing lapu-lapu dito sa bahura. Hanap pa tayo. Kunting tiyaga. Uy, naroon. Sniper. Nakaharap sa atin. Huli ka dyan. Pangatlong pa ng sniper mga kapaders. Magandang isda ang bagong tabi sa bahurang ito. Ayos itong pagtiyaga-tiyagaan mga kapaders para makadali sa bukas ang kahit kaunti na naman. Naroon, nakasuot, bibiya. Uy, may isda mga kapaders. Ano yun? Uy, rapog or bantor mga kapaders. Yung isdang mantak makatinik yan mga kapaders, rapog. May pang-ihaw na aking asawa bukas, pati aking inakay, tag-isa na sila mga kapaders. Hanap tayo uli. Uy, naroon, Rodilio, nakasuot sa butas. Na, uy, na ito, nagbalik. Uy, sumuot na. Nanakay sa kabilang butas, baka nandito. Dito, baka na ito. Uy, na ito ang ulo mga kapaders. Ay, umatras pa. Dito sa kabila, balik tayo. Na ito ang ulo. GT ka dyan. Sentido ang tama. Medyo maliyo pa ang ulo ko gawa ng trangkaso, pero okay naman. Nagin mo ko ng gamot kanina. Uso nga pala ngayon ang trangkaso, ubo at sipon. Kaya ingatan niyo ang inyong mga anak mga kapaders na maglikot sa initan. Na ito, isda nakasuot, malaking kanuping. Pasiguro pagpana. Nakabunot pa, ating ulitin. Yari ka na. Tinaman sa parteng buntutan. Di ka dyan makakabunot. Nakalampas ang ating pana sa kabila. Uy, ayos to. Uy, laking kanuping mga kapaders. Ito yung dating bahura ating pinagpapana ng maraming lapu-lapu. Kaya lang mga isdang bagong tabi mga kapaders, mga malaking kanuping. Madalang pa ang lapu-lapong tabi, baka nasa kalautan pa. Dito kaya sa bahurang ito, natabi kaya ito maraming lapu-lapu, wag malakas ang habagat. Ito nga palang kanuping mga kapaders, estimate ko mga kalahating kilo. Ganito kalaking kanuping, ito masarap sabaw lalo pag may kalamansi. Hanap na naman tayong isda. Naroon, kanuping, nakasuot na naman. Lagata ka dyan. Salamat Lord. Makadali sa kami kahit kaunti na naman bukas na ito. May pambigas lang, masaya na kami. Pati pang ulam, sama-sama na yun mga kapaders. Pandiapers, panggatas si Tutoy. Grabe ngayon ang kulog at kidlat mga kapaders, nakakatakot. Na ito, pati isda, takot sa kidlat, nakatago sa butas. Lagata ka dyan. Huli ka ngayon, malapad na taligbago. Uy, mayroon pang isa, yung kaasawa, ating panain mga kapaders. Huli kayo parehas, bali dalawa. Ituloy-tuloy mo palakas ng habagat para ang taligbago magtabi na sa bahura. Ilalabas kaya pag habagat. Hanap tayo ng isda naroon, manitis, nakadapa sa buhangin. Uy, maliit pa mga kapaders. Huwag mo natin panain to, medyo maliit pa mga kapaders. Hanap tayo ng ibang mga pahan na laang, yung malaki-laki. Makita kayo na ito, medyo malaki ito mga kapaders. Isdang may balbas, timbungan.
Lagata ka dyan. Ayos na ito. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 8:30, medyo maaga pa. Mga isang oras pala kami sa ilalim ng dagat. Masama pa ang boses ko, medyo punod mga kapaders, masipon kaya ang ilong ko. Naroon dalagang bukid, nakasuot. Ito ang dalagang bukid na nasa dagat, nakakapagtaka ito. Udog ang tama. Kwartang linaw na ito, first class na isda. Pag ganito kalaki, mga 200 grams mga kapaders, ang kilo sa amin, 130, pero pag makating kilo, 150. Na ito pa, timbungan ulit na naman. Lagata ka dyan, huli ka, ornat ang balbas mo dyan. Na ito pa mga kapaders, meron pa ako nakitang isda, dalagang bukid. Nakapunit pa ulit. Yari ka na. Ayos na ito. Magkasama yan sa presyo mga kapaders, 130 ang kilo sa amin. Andito pa sa butas, may nakasuot na isda. Ating susungkitin palabas para ating makita mga kapaders kung anong isdain ito. Labas! Naroon na mga kapaders. Uy, bibiyang malaki! Pangatlong pana. Hindi pa yan ang tabi ng isda, galing kalaliman, puntang kababawan mga kapaders. Ngayong Agosto, paglagas ng kulapo, matabi na yan. Wala nang dumi ang bahura. Arimuhan na lang huli kong isda mga kapaders. Awan ko lang dalawang kasamahan ko, si Kadivers Ingo, saka si Kadivers Rico. Malayo ang distance sa akin ng dalawa. Hanap tayo ulit na naman. Andito pa sa butas, may maitim, nakasuot na naman sa butas na makapal. Huli ka dyan. Nagitik natin. Ay, hindi pala. Nakala ko nagitik mga kapaders. Ito, malaki ang bibiyang ito. Ito ang kasing sarap ng pagmamahal pag masarap na inihaw na bibiya mga kapaders. Maghahanap tayo ulit mga kapaders. Na ito. Ayos ito. Malaking timbungan na naman ito. Mataan tama, gitik. Kwartang linaw na ito. Salamat na marami na naman sa magandang biyaya sa bahurang ito. Na ito pa, nakasuot sa malaking sayap. Lapo din mga kapaders, lapu-lapo. Ito ang kasama sa presyo ng sibungin, 150. Kahit surahan, ito ang kasama sa presyo. Kaya lang surahan ito, madalang mga kapaders sa bahurang ito. Pero pag nakasumpong man, malaki ang surahan dito. Na ito pa, taligbago na naman. Huli ka na dyan. Nakalasbol pa tayo mga kapaders. Maahon muna kami at makain, nakakagutom. May isang dive pa tayo mga kapaders mamaya pagkakain. Abang-abang lang. Ito na mga kapaders yung ating huli sa unang dive. Ayos na ito, kulang-kulang kalahating styrofoam mga kapaders sa dalawang buso yan. Ay, ito pa, sinaya yung kay Kadivers Rico. Yasalin pa sa styrofoam mga kapaders. Pag yan nailagay yan, sigurado na, sobrang kalahating kahon. Ayos na ito, salamat Lord na marami naman sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa aming apat. Ito na mga kapaders, yung huli sa tatlong buso sa unang dive. Nakapanay mga kasamahan ko ng bukaw, yung masarap na ginanga or sinabawan. Ayan pa, yung igat ng tawag sa ibang lugar. Dito sa amin ang tawag balangitan mga kapaders. Masarap yan bali or daing. O kaya pipirituhin pagkatuyo, masarap yan. O kaya pulutan, isang katrukantos. Abang-abang lang sa pangalawang dive.